Hello everyone! So for today's video, ang share ko naman sa inyo is yung isa sa pinakasikat na game or sport activity dito sa South Africa. At yan ay walang iba kundi ang rugby game. So kung sa Pilipinas, basketball ang pinakasikat na game or sports, dito naman ay rugby. Sa totoo lang, second time ko na tong umattend or mag-participate sa ganitong klaseng event. Pero for our kids, this is their first time. Meron lang nagregalo or nagbigay sa amin ng free ticket kasi medyo pricey din yung presyo ng ticket sa ganitong klaseng event. But thank God, may nag-sponsor <laughs> at kami ay na-bless para makapanood nito. Super daming tao, talagang napakahaba din ng traffic dahil sa dami ng mga sasakyan. Pero blessing din kasi nakahanap kami ng parking space mismo sa auditorium. So ayun, kahit na hindi ko naman naiintindihan talaga yung game, natuwa na rin ako kasi nakikita kong masaya yung mga anak ko. Nakikisigaw lang din sila kapag may sumisigaw. <laughs> May mga shows pa like yung mga dinosaur mascots na nakikita nyo ngayon. So this is another memorable experience para sa amin at sa aming mga Junakis. Kaya thank you for watching. Bye!